Nasangla namin yan. Kaysa naman sa ganitong alaga, mga ganito, ayun, medyo may pagka-hybrid.
May pag-asa pente, mama.
May pagka-hybrid pa yan, oh.
Muna ba talaga, te?
Pwede manghula, ya?
Sukle, sukle.
Ano pala yan?
Ya, pwede manghula? Hulaan kita.
Ayoko.
Adi ka, no? <laughs>
Tara nga, Ador, pabatok nga.
Ayos ka pala sa singpan ko eh.
Ah!
Lighter, tibon.
Tugang mo.
At ano pala?
Alvarez sa akin, Tibon. Isa pala ko, no?
Ay, no, no. Huwag maingay!
Ayun!
<laughs> Tignan nyo. Sige, anak pa. Anak pa. One. Ala, yung anak nyo dito. Gumaga. Wala, kumakain na. Ito pa, oh. Two, ito panganay.
Hindi ako anak!
Ikaw panganay.
Hello, Alexandra!
Pang-apat. Mengay! Mengay, halika dito. Andiyan pa si Noah.
Ano ba ako? Ikay!
Ayusin mo damit mo!
Oh.
Ano? Ano sa'yo?
Iga ka! Iga ka! Ito? Uy, dos! Dos! Dalawa? Ay, magkano to? Piso?
Dos isa, tatlo, lima.
Ah, dos isa. Kuha ka ng isa.
Isa lang.
Ayoko ng isa.
Yung anak niya, kinain na yung gripo. <laughs> Tignan niyo.
Video namin na!
Yung anak mo doon, ano ba? Asikasuhin mo, anak ka ng anak. Hindi mo inasikaso. Tcharan! Tcharan! <laughs>
Niloko ko na sila.
Bakit? Iyak. Bakit? Halika dito. Nag-iyak ka. Ha?
Nilabas ko muna sila. Ay, magbabalik ako.
Diyos ko, malaglag yan. Anak pa, anak pa more. Anak pa more. Anak pa more.
Tatay ko, di ba si... Mama nagpupunta nito?
Ha?
Mama. Ay! Hindi pa tayo sila ng bahay eh.
Ito, bakit?
Dalam. Time out muna ako.
Dito, hindi mo na ako dito magtiga. Wag, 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 sakit sakit sa ulo eh.
Sa bakit di ba sarili nilang bahay yung nandyan?
Oo.
Oh, ba't lilipat?
Wala na, bebenta na nila yun.
Saan sila lilipat?
Malayo. Bibi, si Jake! Bibi, si Jake, pumasok oh. Di ko na sa rip.
Ibalik mo doon.
Dito, sa banggan.
Mm. Yung gripo, yung kinain ni Ikong. Kumain na ng gripo.
Hmm? Tagay ka?
Ay, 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 ay.